Pero nadinig mo sa hepe. Ako, ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik. At habang naririto ka, you are under my command. At dahil nasa jurisdiction kita, tanda mo, lahat ng gusto mong gawin, o binabalak mo, o gagawin mo pa lang, kailangan, alam ko. Naiintindihan mo sinasabi ko? Follow me! Sir?
Cooper! He! Hoy! Saan ka pupunta, ha? Akyat! Akyat!
Ay!
Aray! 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 Akyat! Pasok kayo doon! Akyat! Pasok! Pasok! Akyat!
Aray, Chan!
Akyat, sabi! Akyat!
Ikaw, may kasalanan!
Ito pang isa.
Ikaw! Lalo ka na!
Buti nga sa'yo! Ang yabang mo! Ha? Uy! Ay!
Sige, pasok na yung mga kalabaw at kulong yung mga yan.
Oh. Sir.
Good work, Cooper. Talagang ikaw ang pinakamagaling na pulis ko dito.
Thank you, sir.
Hindi ka mukha ng mga ibang pulis natin dyan. Ang lalaki. Wala naman sinabi. Follow me.
Yes, sir.
O Brando,
Dapat makuha agad ng warrant para ano, ma-raid nyo agad yung bahay, ha?
ano ba nangyari sa'yo? Isang linggo kang nawala. Kung hindi pa kita ipatawag, hindi ka pasisipot.
Mahirap ipaliwanag, sir.
Mahirap talaga. Dahil kung tutuusin, awol ka na. Ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam eh. Biglaan ho, sir.
Biglaan? O biglang yaman ang gusto mo?
Tiniente, sige na, lakarin mo na yung dapat mong lakarin.
Sir.
Alam mo, Brando, ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay ng dalawa mong kasama. Hindi ka man lamang nakikipag-coordinate sa opisina. Alam mo bang mula sa iyong kanununuan hanggang sa iyong ama, sila ang may pangalang pinakamalinis sa buong departamento. Sana naman, huwag mong sirain ang magandang pangalang ipinamana nila sa iyo.
Sir, assignment order ko.
Sergeant Brando Del Valle. Pulis Maynila ka pala. Bibigyan kita ng makakasama mo.
Thank you, sir.
Sino ba nagpiyasa sa mga taong to? Attorney, sabihin mo sa akin, sino ba ang pinansyal ninyo?
Kabo, sabihin ko man sa'yo, hindi mo kilala. Kaya huwag ka na magtanong.
Si Corporal Guerrero. Siya ang pinakamatinik na pulis ko dito. At siya ang i-assign kong kasama mo.
Thank you ulit, sir.
Pero nadinig mo sa hepe, ako ang pinakamagaling na pulis dito. Pinakamatinik. At habang naririto ka, you are under my command. At dahil nasa jurisdiction kita, tanda mo, lahat ng gusto mong gawin, o binabalak mo, o gagawin mo pa lang, kailangan, alam ko. Naiintindihan mo sinasabi ko? Follow me!
Sir?
Halika kayo! Tuloy!
Halika na. Halika na. Huwag ka na mahiya. Isipin mo parang bahay mo na rito. Halika na. Uy.
Hal?
Ma, para sa'yo.
Thank you, thank you. Ah, teka, teka, baka makita tayo ng tita ko.
Magandang gabi sa'yo, ma.
Thank you.
Bakit ka nakikiba? Tawagan namin yun eh. Girlfriend ko to. Ibig sabihin na mahal. Mahal. Brando. Brando. Andrea. Ang talik kong kaibigan.
Magandang gabi sa'yo, ah.
Andrea!
Andrea nga. Andrea.
Teka, teka, paano mo siya naging matalik na kaibigan? Eh, parang ngayon ko lang yata siya nakita.
Training ko siya. Pulis Maynila.
Ah. O sige na, Hal, halika. Pasok na.
Ay. Oo, oo, oo. Ano ba? Ako yun eh! Ako!
Girls, may mga bisita tayo.
Jinjin, Jessica. Si Sergeant Brando
Hi!
Del Valle.
Del Val. Kilala. Kilala mo?
Ha? Kilala mo ako?
Sinong hindi makakakilala sa'yo? Palaging nasa dyaryo.
Kilala nyo?
Anong ginagawa mo rito sa probinsya?
May pinapalo up ako.
Malaking kaso?
Mawalang galang na muna. Pare, doon muna ako sa labas. Mainit dito eh.
Tara na.
Oo nga, mainit dito eh.
Upo muna.
Sergeant Pogi, eh, pagpasensya mo na yung ate ko ah. Eh, suplada lang talaga yun eh.
Okay lang.
Pero hindi ko maintindihan kung bakit ayaw pa rin nila sa akin. Bigyan mo nga ako ng apat na magagandang dahilan kung bakit ayaw nila sa isang katulad ko.
Gusto mo talagang malaman? Unang-una, kailangan tapusin ko muna yung pag-aaral ko. Alam mo naman yun, di ba?
So?
Pangalawa, pulis ka. Ayaw nila sa pulis.
So?
Ang pangatlo, maganda daw ako.
So? Brando yan ah!
Eh ano yung pang-apat?
Tao daw ako.
Sus Maria Joseph, eh ano ba ako? Wala naman ako buntot ah!
Kaya naman mahal kita eh dahil kakaiba ka.
Mahirap talaga ang maliit na bahay, ang sikip-sikip. Talaga!
Hal, umalis ka na.
Bakit?
Binabastos ka nila eh.
Hindi ah. Kita mo, pinaglalatagan pa nga nila ako para dito na ako matulog.
Hindi pinapaalis ka nila.
O sige, tali. Ilagay mo na.
Aw!
Ano ba? Hindi poste yan. Tao yan eh. Ay, di ba?
Aw! Doon, aray ko! Doon yung sabitan. To!
Patria, ano ka ba? May mga tao yata talagang manhid eh. Hindi talaga nakakapansin eh. Sabihan ko na kaya! Kung itapon kaya? Ano kaya?
Sige, alis ako ah. Pero magkita tayo mamaya sa dating lugar.
Manhid! Sandali! Alam ko na, Patria. Ha? Nakahanap na ako ng paraan. Ano paraan? Tatawag na lang tayo ng pulis! Tama! Para umalis na siya! Oo nga!
Eh, ako na ho tatawag ng pulis.
Jingjing!
Ang pulis dapat umalis! Bilis!
Ma.
Makalama! Akin yun eh!
Teka, mauna na ho kami.
Dapat kanina pa!
Kanina pa nga naman dapat! Aw! Baka ho makalimutan ko.
Sige ho, Andrea.
Sige.
Tulog!
Hal?
Ma!
Ang bilis mong bumalik. Baka gising pa sila.
Hindi, tulog na tulog na yun. Oh, kita mo? Naghihilik pa. Oh.
Ay, sorry, sorry.
Miss na miss na kita. Alam mo ba, inubos ko lahat ng itlog sa amin makapagpamada lang.
Eh, alam mo namang mahal na mahal kita eh, pero talagang kailangan kong mag-aral eh.
Ma, simula grade 1, nag-aaral na tayo. Hanggang ngayon ba nag-aaral ka pa rin?
Eh, college na nga ako eh.
Baka naman maputi na buhok ko, nag-aaral ka pa rin. Di bale na, magtanan tayo.
Eh, hindi naman pwede. Kailangan tapusin ko muna ang pag-aaral ko.
Eh, kailan ka ba babalik sa Maynila?
Next week.
Grabe! Nakakadalawang linggo ka pala dito ah. Babalik ka na naman.
Eh, wala tayong magagawa eh. Eh, sem break ko lang.
O sige, di bale. Ang mahalaga, pag-usapan natin yung gagawin natin ngayon.
Pinag-uusapan pa ba yun? Diba? Ginagawa na lang yun?
How? Oh, Ma!
Hal! Yung baril mo!
Eh, pasensya na. Nadadala na kasi ko eh.
Eh, baka magising pa sila eh.
Teka, teka, teka. Hindi, hindi, hindi magigising yun. Ang mabuti pa, pagpatuloy na natin, baka magising pa eh. Oh,
Ano ba? Diyan ka na lang baka mahuli pa tayo!
Ma! Oh, no!
May gumagalaw doon!
Si Cooper yata yan ah!
Lumabas ka dyan! Alam kong nandiyan ka!
Eh, si Cooper nga!
Alam ko masama intensyon mo sa pamilya to!
Buti na lang andyan si Cooper!
Eh! Pumasok na ho kayo! Mapanganib ho itong taon to!
Siguro nagtataka kayo. Pagkatapos ko kayo pagbabarilin, nilabas ko kayo.
Nung una, akala namin kalaban ka. Yung pala, kakampi.
Salamat, boy. Pero hindi kami makwento eh. Gumagawa kami.
Alam naman namin na hindi mo gagawin yun ng walang dahilan.
Yan ang gusto ko sa inyo. Marunong kayo makatunog. Tama ka. May gagawin nga tayo.
Hold up to! Labas ang pera!
Hold up, pare! Ilagay mo dyan lahat ng pera, dali!
Oho!
Dalihan mo! Ha? Ano ba? Bilisan mo!
Mga pulis ito! Magsusuko na kayo!
Bibigyan ko kayo ng 3 minuto! Halika na! Kaya hindi kayo lumabas! Papasukin namin kayo! Sibat na! Ikaw! Ano ba hinihintay mo? Sibat na!
Ano nangyari?
Mga hold-uppers. Nakatakas.
Natakasan na naman kayo? Oh. Pambihira! Palibasa, ang gagaling tumiming ng mga yan eh. Dahil pag wala ang pusa, naglalaro ang mga daga!
Madalas ba mangyari to?
Ngayon lang.
Kasi alam ng mga yan na meron akong inaasikasong bisita. Kaya nakakaporma ang mga walang iyang yan. Dahil busy si Cooper! Si Cooper!